Yun. Ano ba? Ano? Sasampalin mo?
Sampalin mo ako?
Sasampalin mo? Ha? Sasampalin mo?
Sige, sampalin niyo.
Sampalin mo! Sampalin! Ikaw, ikaw nagbanta kaya kami nandito.
Sige.
Sampalin mo! Sampalin mo! Sampalin mo! Kaya kami pumunta para sa'yo. Ano?
Kinukuyog niya ako, tayo na.
Ano? Sampalin mo! Hindi, hindi. Ayaw mo, ayaw mong sampalin. O, sige, sige. Sige. Tuma. Ah, ah, di ba? Ayun na, yan. Ikaw naghahamon, ha? O. O. Sampalin mo. Subukan mo.
Ayan na, ayan na. Mauna ka.
O, tara. Gusto mo, gusto mo sparring? Hindi, kayo mo.
Kayo gumalaw.
Ikaw, ikaw ang naghamon. Ina mo. Ikaw ang naghamon kaya kami nandito. Anong sabi mo? Anong sabi mo? Anong sabi mo? Kaya lang. Ha? Anong sabi mo? Kaya kami nandito ngayon, ano? Ina mo, isuot mo yan.
Puro bunganga lang.
Isuot mo yan. Sige.
Puro bunganga lang.
Ito, ito ko naghamon. Ikaw naghamon.
Puro bunganga lang.
Lumabas ka.
Nandito ako na nandito ako, ha?
Oh. Tara, sa, sa labas tayo.
Tayo lang, guys.
Sa labas tayo.
Wag, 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 wag.
Sa labas tayo, sa labas tayo. Sasampalin daw kami.
Eh, tayo dyan kami.
Kunin ko lang yung bag. Halika, labas tayo. Labas tayo.
Sige, sige. Gamit mo to, kunin mo to.
Tara, tara, labas tayo. Halika dito. Pagbibigyan kita, binaba pa kita para sa'yo. Ayaw, di ma. Halika dito. Halika dito, sasampalin mo si Pao. Sasampalin mo si Pao.
O, sampalin mo na.
Sasampalin, sampalin mo na.
Huh?
Ano yan? Ano yan?
Me, me.
Oh, ano, sampalin mo kami. Sampalin mo na si Pao. Hindi ka nakaimik ha. Oh, eh, ito ba ikaw nang gugulo? Hindi kita kilala eh. Pa, eh, pero nagko-call out ka.
Magantay lang kayo. Huwag kayo mag-usapan ng maayos.
Hindi kita kilala. Si Pao pa, ano mo, kaibigan ko yan, Brad. Matinong tao to. Pagbabantaan mo? Pagbabantaan mo? Taas ka.
Kinakausap ko na maayos to eh.
Nag-usap tayo doon na maayos. Halika dito. Let's take it outside. Let's go.
Nag-usap doon. Pao, maiwan ka dito. Doon tayo, doon tayo, doon tayo. Oo nga, doon tayo, doon tayo mag-usap. Huwag na natin dito.
Kaya kaya buti nandito sa labas ko eh. Tara!
Harap ko naman, wala.
Halika dito!
Antay lang, antay lang. Sabi mo, ate, nagtatrabaho ko na maayos.
Sasampal ko sa inyo yung kaso nyo. Oh no! Kapag ikaw pa wala ton, okay, inaasahan kita.